Mag-subscribe ka na!
Kasalukuyang mainit ang usapan sa social media matapos maglabas ng kakaibang hamon si Mr. Nawat Itsaragrisil, ang presidente ng Miss Grand International Organization. Sa kanyang live broadcast, sina-challenge niya ang mga Filipino netizens at mga supporters ni Emma Mary Tiglao, ang bagong Miss Grand International 2025. Ayon kay Mr. Nawat, kung aabot umano sa 1,000,000 baht ang kabuuang halaga ng mga bibilhing Papanawat products ng mga Pilipino, ay isasama raw niya ang first runner-up na si Miss Grand Thailand Gochabel sa pagpunta nito sa Pilipinas. Gaganapin kasi sa bansa ang Grand Homecoming Parade ni Emma Mary Tiglao. At ayon kay Mr. Nawat, gusto niyang makita kung gaano kalakas talaga ang suporta ng mga Pilipino sa kanilang bagong reyna. Marami ang natuwa, pero may ilan ding nagulat sa kakaibang hamon ng MGI President. Ngunit para sa mga loyal fans ni Emma Mary Tiglao, isang masayang paraan daw ito upang ipakita na solid talaga ang Filipino Grand fans. Patunay na hindi lang sa laban, kundi pati sa suporta, palaging all out ang mga Pilipino. Sa kabila nito, marami rin ang nagsabing siguradong maabot ng mga Pinoy fans ang challenge dahil sa sobrang pagmamahal nila kay Emma. Wala raw impossible sa mga Pilipinong nagmamahal sa kanilang reyna, lalo na kung para sa isang engrandeng pagtagumpay sa Miss Grand International 2025.